Hello guys, merienda tayo for today. Meron tayong mais, guys. Ito yung merienda natin, ayan. Mais. Fresh na fresh yung mais natin, guys. Walang halong chemical. At saka, ito yung sabaw. Ito yung inumin natin. Mainit-init pa, guys. Masarap, maganda to guys sa ating kidney organ. Ha? Kidney organ. To cleansing our kidney organ. Ah, English yun guys. Ayan. Masarap siya guys. Pag kailangan, pag uminom tayo, mainit pa. Kailangan mainit natin inumin. Yung tama lang na mainom natin guys. Huwag yung na mainit na mainit. Yung tama lang na maiinom. Kasi para malinisan yung ating mga ano sa loob ng kidney organ. Taray, English yun ah. Guys, ayan, kain kayo ng aming mais. Ayan. Iba talaga guys pag masipag, pag may tanim, may aanihin of course. <coughs> Guys, masarap ko to. Yung ano siya guys, yung sinisipsip. Sinisipsip katulad niya. Sarap siya guys, sipsipin nyo. Presko kasi siya, bagong-bago yung aming mais. Pangunguha lang namin guys. Masarap siya guys, sipsipin ha. Masarap yung ano niya guys, yung sabaw niya, presko na presko. Iba talaga guys pag presko ha, taray.
Kaya lang, kaya ipapapili.